Guys, nandito muli ang aming mga suki. Nagtitinda ng bulaklak kalabasa, saluyot, alugbati or bilbilunak. Larang dapo. Ano yung tinda mo na?
Ampalaya ligaw.
Ah, naubos na yung saya. Oh, magkano mo tininda?
5 piso lang ako.
Ah, kaya pala agad naubos, 5 piso lang. Ang bibilin ko ay itong larang dapo. Ito. O, ito ang napili ko. Bubruhin or panglagay sa sinigang or pag naburo, tsaka igigisa. Ganon. Ganon yung gawa niya. Igigisa sa may luya.
Sa ano po, Sa ano po yan, itlog.
Bulaklak kalabasa.
Sa itlog.
Lalagyan itlog.
Ganon ang gawa niya. Ah, guys, ano nang pangalan ni Aling? Ano na yung pangalan mo uli? Susan. Ah, si Aling?
Kambal.
Si Kambal. Ano yung totoong pangalan?
Oh, Rosalina.
O, yung isa?
Rosalinda.
Ah, ganoon. Ikaw si Rosalina. Ay, pag nagsabay kayo, di ko na kayo mapapansin. Ay, parang tomboy yung isa na.
Oo.
Si Rosalinda.
Ako, ate.
Rosalinda, ikaw.
Siya naka-short na.
Lagi.
Palagi.
Ayan.
Paraga.
Ay, guys, anong tawag sa inyo nito? Ay, kayo na lang po magsabi. Eh, kasi sa iba ay Malaysia ang pangalan nito. May Malaysia. Okay po. Ah, tayo na yung magpaalam. Bye-bye. Bye-bye.